Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Marso 19, 2025. Ngayong araw, habang ikaw ay bumabangon upang harapin ang mga gawain at hamon ng buhay, maaari mong mapansin na tila may kakaibang enerhiya na bumabalot sa iyo, isang aura ng lakas at karisma na tila natural na sumisikat mula sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tila may mga taong nahahatak sa iyong presensya, na para bang may likas kang pang-akit na humihikayat sa kanila na makasama ka at makipag-ugnayan sa iyo. Ito ay hindi lamang dahil sa iyong pisikal na anyo, kundi dahil sa kumpiyansa at paninindigan na natural na lumalabas sa iyong personalidad. Ngayong araw, mahalaga na yakapin mo ang enerhiyang ito. Sa iyong pakikipag-usap sa iba, makikita mong madali kang nagiging sentro ng atensyon. Maaari kang maging inspirasyon sa mga taong nasa paligid mo, hindi dahil sa pagsusumikap mong maging bida, kundi dahil sa iyong likas na kakayahang magbigay ng init, sigla, at positibong impluwensya sa iba. Huwag kang matakot na ipakita kung sino ka talaga, ang iyong mga ideya, saloobin, at pananaw ay may mahalagang papel sa pagpapalakas ng iyong mga ugnayan at sa pagbibigay liwanag sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago o pag-unlad. Ito rin ay isang magandang araw upang pagnilayan ang mga tagumpay na iyong naabot sa buhay. Maaaring hindi lahat ng tagumpay ay napapansin ng iba, ngunit bawat hakbang na iyong tinahak, gaano man kaliit o kalaki, ay mahalaga at dapat mong ipagmalaki. Ang paggunita sa iyong mga tagumpay ay nagbibigay daan sa iyo upang magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga aral na iyong natutunan sa bawat pagsubok na dumaan. Sa pamamagitan ng pag-alala sa mga pagsisikap at tagumpay na ito, mas mararamdaman mo ang iyong kakayahang humakbang pa sa mga mas mahahalagang layunin sa hinaharap. Ngayon ay hinihikayat kang tuklasin ang mga bagong ideya, kaalaman, at karanasan. Maaaring may mga katanungan sa iyong isipan na matagal mo nang nais sagutin, mga bagay na dati mong pinag-aalinlanganan, ngunit ngayon ay tila nagiging mas malinaw na. Sa iyong pagnanais na lumago at matuto pa, mahalagang sundin mo ang iyong intuisyon.
Ang iyong likas na katalinuhan at kakayahan sa pagsasagawa ng praktikal na mga desisyon ay magiging mahalagang sandata upang matuklasan mo ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. Mahalaga rin na huwag kang magdalawang isip na lumapit sa mga taong may parehong interes at pananaw tulad mo. Ang pakikipag-usap at pakikipagtulungan sa iba ay maaaring magdala ng mga bagong ideya at pananaw na magbibigay ng kalinawan sa mga bagay na dati mong pinanghihinaan ng loob. Sa pagbubukas ng iyong sarili sa mga bagong kaalaman at pagkakaibigan, mas lalawak ang iyong pang-unawa sa mundo at mas magiging matatag ka sa pagharap sa mga pagsubok sa hinaharap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay kulay pula. Ang kulay na ito ay sumasalamin sa lakas ng loob, sigla, at determinasyon. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng pula o paglalagay ng mga pulang bagay sa iyong paligid, maaari mong mapalakas ang iyong kumpiyansa at madagdagan ang iyong kakayahang humarap sa mga pagsubok na maaaring dumating. Ang iyong maswerteng numero ay 2, 7, at 25. Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at harmonya, isang paalala na sa bawat desisyon na iyong gagawin, mahalaga ang pagpapanatili ng tamang balanse sa pagitan ng iyong damdamin at isipan. Ang 7 naman ay sumasalamin sa espiritual na pag-unlad at malalim na pagninilay, habang ang 25 ay tanda ng tagumpay na nagmumula sa tiyaga at pagtitiyaga. Gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa paggawa ng mahahalagang desisyon at bilang inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paglaan ng oras upang palakasin ang iyong emosyonal na koneksyon sa mga mahal mo sa buhay. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng pag-uusap, pagpapahayag ng iyong pasasalamat, o paggawa ng mga bagay na magbibigay saya sa kanila. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal at pag-aalaga, mas lalalim ang inyong ugnayan at mas magiging matatag ang pundasyon ng inyong relasyon. Sa pagtatapos ng araw, mahalagang maglaan ka ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap mo. Sa kabila ng anumang pagsubok o hirap na iyong naranasan, tandaan na bawat karanasan ay nagtuturo sa iyo ng mahahalagang aral na magagamit mo sa iyong paglalakbay sa buhay. Yakapin mo ang iyong mga tagumpay ng may pasasalamat at gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang magpatuloy sa pag-abot sa iyong mga pangarap. Ano man ang iyong pinagdaraanan ngayon, tandaan na ikaw ay may kakayahang malampasan ang anumang pagsubok at magtagumpay sa mga layunin na iyong pinapangarap. Huwag kang matakot na magpakita ng tapang, determinasyon, at pagmamahal sa iyong sarili at sa iba.
Ang araw na ito ay patunay na ikaw ay isang taong puno ng potensyal, at kung magpapatuloy ka sa pagtitiwala sa iyong sarili, walang balakid na hindi mo kayang lampasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.